Good morning mga kateknik. Meron na namang isang modern jeepney. Pangatlo na ito mga kateknik, pangatlo na. Ganon na naman ang problema. Nag-iinit na naman siya. Bali magpapalit na naman tayo ng thermostat nito. Ganon din ang problema. Tapos lilinisin ko lang din ulit yung radiator. Ngayon, kaya lang maingay yung ano nito. May tumutunog dito sa may parteng harap. Parang may kumakaskas. Kaya sigurado ko na kateknik kasi akin ang inano ko na, ginamitan ko na itong telescope natin. Yung ating magandang ano, yung ating pangmalakasan. Dito sa may pulley nagmumula yung ingay, yung sa may bearing, yung kinakabitan ng ano, ng pan. Makikita. Paandarin natin mga kateknik para maano natin. Hindi ko lang alam kung maririnig sa video. Ayan mga kateknik, oh. Ang lakas ng tunog. Bali dito nagmumula yung ano niya, oh. Ah, dito, oh. Yan, sa may puno ng ano, puno ng pulley. Diyan nagmumula yung kumakaskas na ano. Bearing yun mga kateknik. Bearing yung ano, tumutunog. Ayan, diyan nagmumula. Diyan nagmumula yung tunog. Yung naririnig nyo maingay. Kaya ingay. Ingay masyado. Kaya magpapalit na tayo ng ano, subukan natin sabihin doon sa ano natin, SA natin na kailangan palitan na yan. Kasi pagka napabayaan yung tunog na yan, baka kumapit yung bearing, kumakat, lalong lalaki ang problema. Hopya! Ha? Para meron ka mga dyan sa may una. Oo, oh, boss. Yan, yan. Oh, sige.
Okay mga kateknik, sandali lang muna ha. May sabihin lang natin. <clears throat> Okay mga kateknik, yun na lang muna. Kasi baka hindi ko alam kung papapalitan nila yan o ano, kasi orderin pa yan eh. Hindi ko maalam kung ihahabol ngayon, papalitan ngayon o saka na lang papalitan yan. Hindi ko alam. Nasa sa kanila na yan. Yun na lang muna ang gagawin natin. Wala tayong ibang ano ngayon. Wala tayong ibang magagawa dyan. Sa ngayon. Tapos meron din ako yung binaba kong transmission, gagawin pa rin yun. Yung ano niya, yung clutch lining, hindi pa rin malaman kung o-order ng bago o anong gagawin doon sa lining na yon. Sila nang magdidesisyon yan kung anong gagawin dyan. Basta sinabi ko, yun ang problema. Yun naman ang ano, yun naman ang gusto nila, eh. Di, sige. <clears throat> Diskartehan na lang tayo. Basta tayo, gagawa lang tayo kung anong dapat gawin dyan. Okay, hanggang doon na lang, hanggang dito na lang muna ang ating video mga kateknik. Medyo marami sanang gagawin, kaya lang parang yung mga pyesa, parang medyo delay ang dating. Okay mga kateknik, thank you sa panonood ng video. Hanggang dito na lang. See you next vlog mga kateknik.